Good day sa ating lahat mga boss, at mayroon tayong titingnan ngayon. Buksan muna natin yung hood. Makita natin kung ano ang problema nito. Buksan natin yung battery mga bossing. Kung ano ang charge niya. Yan mga boss, oh, bumababa yung ano, yung charging niya. Ibig sabihin mga boss ay may problema tong battery. Yan oh. Karga ng battery mga boss. Ngayon subukan natin paandarin kung andar ba.
Ngilkat ya eh.
Yan mga boss, umaandar naman. Pero dalawang cranking. Dalawang cranking siya. Ngayon subukan natin doon. Tingnan natin yung karga, kung magkakarga ba yung alternator. Yan, nagpipresi man siya mga boss sa boss, tingnan nyo. 11 naging 10.9. Tingnan natin kung bumababa. 10.988. Ang bilis niyang bumaba mga boss. Ngayon tingnan natin yung kung mayroon man siyang grounded mga bossing. Tanggalin ko muna itong negative terminal para malagyan natin ng multimeter kung mayroon siyang parasitic draw or grounded mga boss. Tingnan natin. Yan mga boss, natanggalan natin. I-try natin i-test ng parasitic draw. Itong ano mga boss, kulay pula, ilagay natin dito sa 10 amperes. Ito. Tapos lagay natin sa 10 amperes yung paa niya. Tapos pagka natalagay na natin mga boss, itong positive lagay natin dito sa negative terminal. Ang isang test probe ay lagay natin sa cable ng negative. Yan mga boss.
Meron siyang 58, 56. Ngayon, hanapin natin mga boss kung saan yung grounded niya. Yun o. Ang laki ng kuryente na kinakain niya mga bossing. Yan. Lagay ko muna to dito. Lagyan ko ng kalso para mag test tayo ng ano, ground, kung saan yung ground niya. Saglit lang mga boss. Ay, mga boss, nabuksan ko ng fuse. Magtanggal tayo dito ng fuse kung saan yung grounded niya. Kung wala rito, doon tayo sa loob. Yung 64. Ngayon mga boss, buksan natin yung fuse niya. Tanggalin natin kung mababago ba yung ano. Wala. Dito. Wala. Wala. Siguro mga boss, pag wala rito ay tingnan natin doon sa loob. May fuse box kasi doon. Wala, hindi nagbago. Kita. Ano, ganun pa rin mga boss. Meron siyang 64. Napakalaki yung ano yung mga boss. Ngayon doon tayo sa loob. Kuha ko na yung ano mga boss, yung grounded niya. Nakita ko rin mga boss. Ayan mga boss, so i-ano natin. Meron siyang 0.9 mga boss. Ano, 0.9. Na halos na lahat ng fuse mga boss na check ko na. Bukod dito sa gitna mga boss, itong sa audio. Ito. May dalawa siya dito, audio at saka yung sa dome light. Itong dalawa na to. 20 amperes o 10 amperes. Nandito sa ang dalawang ito mga boss ay hindi ko pa na-check. Ngayon mga boss, meron siyang 0.9.
Huhugutin ko dito mga boss at saan yung bumababa yung ano, yung multimeter. Wala na siyang reading. Makikita natin mga boss. Tanggalin ko muna tong sa kaliwa, yung sa ano mga boss, sa dome light, 10 amperes. Yan, tanggalin ko muna tong 10 amperes niya para makita natin sa dalawa kung saan yung may grounded dito, itong dalawa na to. Ulitin ko itong isa mga boss. Hindi ko kasi maano ng ang bunot ng fuse kasi hindi masa ano dito, may masukat, mayroon siyang nakalagay sa gilid na brace. Kaya sikwatin ko lang muna ng flat screw. Ito mga boss. Yan. Tanggalin ko muna to. Yan. Bunutin natin. Tingnan niyo mga boss ha. Kung mawala siya, ibig sabihin ito may problema itong sa audio na to. Bunutin ko muna. Yan mga boss. Tingnan natin. Yun. Ibig sabihin mga boss, napatay din dome light oh. Nawala siya. Yung dome light nawala rin oh.